Hello guys. Ayan, o, nagkakatas na siya. Ito ay puso ng saging. Gagawin natin siyang torta. O, see, nagtutubig siya. O, ayan, o, kailangan siyang pigaan para maalis yung pakla ng lasa at gagawin yan para hindi siya mapakla. May kunting asin to, guys. Ayan, see that? Nagtubig siya. O.
You can do it at your own.
Ayan, see? Kailangan, guys, pag nagagata kami, guys, ng puso ng saging, ganito yung ginagawa namin. Kailangan nyo rin siyang pigaan, see? Lagay ko muna dito. Kasi mapakla yan pag ginataan nyo o kaya ginulay nyo na hindi nyo pinipigaan, mapakla siya. Lalo na pag tinotorta, ayan. See, nagtubig siya. Mapakla. Ganyan yung ano niya, oh, tubig. Guys, yung aking pinigaan. Liliitan ko pa siya kasi masyadong ano yung hiwa ni Joy. So, kailangan ko pa siyang liitan kasi totortahin nga natin siya. Sarap nito, guys. Lasa din tong parang baboy. Ayan. Iwas muna kami sa baboy kaya gulay muna. Ganyan talaga kulay niya. Ayan, guys. Lagyan natin siya ng sibuyas. Bawang. Guys, lagyan natin siya ng Magic Sarap. Maitim ba? Hindi maitim na yung kuha ko.
Hindi, oh.
May ano na to.
Tapon ko to sa labas, dagta to eh.
Oo, kasi mag-ano yan dyan sa Bubuo yan sa kanal, ay sa drainage.
Bubuo to.
Paminta. Mix, mix, mix.
Saan ka talaga? Kaiinumin. Dyan.
<laughs> Gutom talaga yung alaga natin, be. Lagyan natin ng...
Paano na lang yan kahit na
Ay, mamaya ko nalalagyan ng asin kasi anin ko muna ng
pakainin mo laging gutom, mauubos na yung pagkain nila.
flour.
Bibili lang nito eh.
Bigyan mo ng kanin, be. Pag ano, lagyan mo ng sardinas.
Oh, mamaya naman.
Para tipid sa pagkain ba.
Mamaya naman, hihingi naman yan sila.
Harina, guys. Ay, ano pala to? Harina ba ito binigay mo? Flour. Harina nga. Ayan. Halo niyo muna para i-mix niyo muna siya.
Flour.
Alam mo bakit parang lagi akong boy bawang, boy bawang? Tasty boy, guys. Ayan. Tasty boy. Lagi ko siya nilalagyan kasi medyo maalat-alat na to eh.
Saka ako si sabi mo.
Ay, bibili nga ako ng boy bawang bukas.
Mais, buy ba?
Mais na boy bawang.
<laughs> Meron na nasulkit eh, masarap yun.
Yan. Ang bango na amoy.
Buy bawang.
Ang bango na amoy niya. See that, oh.
Parang dry na dry.
O kasi di ko pa nalalagyan ng egg. <laughs> Ayan. Lagyan na natin ng egg. O bakit ganun? Parang yung videos ko ay ano, blurry.
Ito. Umikot. Hindi naman, no.
Blurry.
Hindi naman, no.
2 eggs.
Tapos na pagtugtog niya ng itlog na taob.
Wag naman. Ay, oh, you see, kulang nga siya. Dapat dagdagan natin ng eggs. Dapat pala 4. Kasi marami pala yung ating ano. Ay, ibig sabihin, malaki yung puso.
<laughs> Malaki nga ho.
Malaki yung puso na inano mo. Ayan, si...
Malaki ang puso ko.
Hindi, kulang ang itlog. Wait lang.
Layo ng itlog.
Oink, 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 oink.
<laughs> Dadaan yung manok ng itlog.
Dadaan yung manok ng itlog. Isa pa. Hugasan mo muna kasi merong salmonella na makukuha dyan. Salmonella na bacteria.
May itlog ba ho?
Ayan, see? Oh, okay na naman.
Darugan na itlog.
Mix, mix, mix. Yan. Lagay mo ulit yun sa mga halaman natin.
Ano, para saan to?
Pampaalis ng mga bakterya. Yung shell.
Pampaalis ng
Oo, pampataba daw yan ng mga halaman. Ayan na siya, guys. See?
masamang espiritu.
Ang bango ng amoy niya, grabe.
Sabi ng babae. Nung pandemic.
Hindi, pag ano yun, be, yung mga asin. Asin yung sa mga bahay. Kunting asin, guys. Lagyan niyo siya ng kunting asin.
Magic sarap. Sabi nung pandemic, yung babae, aanuhin naman daw yung face mask, eh, hindi naman daw maliligtas yung tao sa masamang espiritu.
Pilosopo.
<laughs> Bakit mga masamang espiritu?
Ayan, let's fry na, guys. Prituhin na natin siya.
Sarap. Hindi maliligtas.
Pilosopo siya. Mainit na siya. Mag-fry na tayo. Diba? Ganun lang siya ka-easy.
Easy to get.
Super easy ang ating menu.
Nag-inom ako kanina nito, Ate Silo. Ang sarap.
Oh, masarap nga yan. Yan ang iniinom ko ng ano. Paano mo akong tanlad pala, be?
Aha.
Huwag mo putulin yung ugat para tumubo pa.
Guntingin ko lang siya.
Guntingin mo lang yung ano. See.
Dapat may ganito kayo, Ate Silo, pampalat.
Hindi, okay na yan. Flat? Ayun, flat naman siya.
Hindi ako flat.
Kasi flat ng ilong ko.
<laughs> Yung ilong ko din flat.
Maliit lang muna kasi. Pwede itong pambaon, guys. Maganda rin itong pambaon ng inyong mga anak. Alternative sa karne. Sa mga, ayan, maganda to sa mga hindi kumakain ng mga meat.
Meat. Sana'y di mabuhay.
Oh, oh, again.
Anong gagawin?
Kanta ba?
Ay.
Oh, buray. <laughs>
Akala ko sinasabihan niyo yung niluluto niyo ng asin.
Ayan. Ang bango ng amoy, be.
Hindi ani na talaga ako. Ay.
Sige, kape pa more.
Bawal pa. <laughs>
Kape pa. Ayan, guys. See that? Masarap yan. Masarap din yung dilis, Bin. Nagsagawa tayo ng dilis.
Oo.
Ukoy.
Oh, masarap yun.
Tapos isasawsaw mo sa suka.
Yun nga hipon na maliliit, masarap inukoy.
Oo. Yung suka na may bawang na may sili.
Ito maanghang.
Siram. Siram sana. Yan, guys. See that? Baliktarin na natin, guys. Baliktarin na natin. Ang bilis na maluto. Bango ng amoy, parang amoy baboy din eh, no?
Oo.
Sa mga mahihilig sa bread, ayan, pwede nyo rin siyang ano sa bread.
Ha?
Tinapay palaman.
Bread, puso.
Sila yan. Sila sa karne din siya eh.
Masarap itlog.
Guys, medyo tosta-tosta na siya. Brown na siya. Patingin ng kabila.
Isang kulo lang naman ito.
Ayan, okay na din.
May lasa na ito eh.
Oo. Lipat natin siya dito para matuluan ng mantika.
Sarap.
See.
Tapos may fish dyan. Yun.
Siram sana. Ayan.
Ganyan din itsura ng ano, yung pako kaso green nga lang yung kulay.
Anong pako?
Pako, yung sinasabi ko sa inyo.
Parang di pa ako nakakain ng pako.
Masiram sa ate Sing.
Ako?
Sige. Pako, masiram man ito. Tingin ko ate.
Blood. Ayan guys.
Nandito na yun sa high blood.
See that? Second batch na.
Mga
Ayan. Pangalawa na to. Ay, mainit.
siram kang parong sa kahulay.
Ang bango ng amoy, promise. Maganahan kayong magano, kumain pag naamoy nyo to. Ayan, meron tayong sausawan dito. Lang. Sarap. Guys, gawa tayo ng sausawan.
Suka.
Suka na may bawang.
May bawang.
May bawang na naman. Suka, bawang, paminta. Ayan. Gusto pwede nyo lagyan ng konting asukal para manamis-namis. Wala na tayo bin suka dyan sa ano bilagyan mo, be.
Oho.
Itong white suka. Okay. Konting sugar. Ilalagay ko na lang yung equal para malasa-lasa. Para pwede sa akin. Ano, kasi mataas yung aking sugar.
Pwede ho ito.
So, equal lang ilalagay ko. Oh, yan yun. Pwede yan.
Gandang-ganda sila dun sa may di ko ay.
Na may di mo yung pusa.
Yung bag.
Maganda nga yung pusa. Ay, yung pusa. Uy. <laughs> Pati ako nalito na sa'yo eh. Ayan, guys. Suka. Okay. So, asukal at saka. Harap.
Bango naman ito. Ay, yan pala yung naamoy ko. Kala ko ito. Ay, ito nga! Ito nga, ang bango suka.
Be, atin mo nga yung mabango yung suka na yun kasi kulay green.
Balik ta dun.
Oo, baliktarin mo.
Tapos nagkarulo.
At saka,
Hilaw pa.
chili. Sa gusto ng chili.
Hilaw pa ho.
Di ba? Ating sausawan today.
Hindi pa pwede, hilaw pa.
O, ayan mo na. Yung finished product, guys. Ayan. Be, mana be.
Ice.
Ayan. Ito yung finished product. Plating na natin, guys. Ayan. Tuyo, natuyo na siya. At ano din siya, dry na wala ng mantika. So, good for the body na. Diba? Plating time. Ang dami pala ng isang puso ng saging. Sarap nito, sarap nito. Sausaw mo dyan. Oh my God. Oh lala. Diba? Sarap. Kung titignan mo siya, para siyang dilis na torta. Pero hindi siya dilis. Gulay yan. See that?
Buti pa yung saging may puso.
Diba? Sa mga walang puso dyan, ayan, kumain na kayo ng saging para magkapuso kayo. <laughs> Tikman nga natin kasi malamig na siya, pwede na siyang kamayin. At take note, wash your hands. Ayan.
Siram sana.
Yummy.
Siram.
Siram. Yeah.
Sarap kahit ano sawsawan. Ayan po kami tatlo. Sarap. Ayan guys, thank you for watching. Sa mga gusto maging healthy dyan at matataas ang sugar, try nyo tong ulam na to guys. Makakalimutan nyo ng karne. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!